Ayan, hello guys! Welcome back again to my channel, MERZ T V Vlog. At kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na at huwag niyong kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa gilid para lagi po tayo updated sa ating mga videos na i-upload guys. So, what's up guys? Ito na naman ako. <laughs> Ayan. So, ito may panibago ulit akong gagawin. Kataas ko lang maglaba. And then ako magsasampay na. So, ito nga, di ba? At meron lang ako i-share sa inyo guys. Habang nagsasampay ako, may i-share ako sa inyo guys. Paano kayo makakaipon kahit maliit ang sweldo nyo, di ba? Dahil tayo O F W, ibang mindset natin guys. So yun, share ko sa inyo kung paano kayo makakaipon kahit maliit lang ang inyong sahod o kahit saan man kayong bansa, kahit nasa Pilipinas or anywhere guys. Kung ano man yung trabaho nyo, kahit maliit ang sweldo nyo, kahit basta kahit anong trabaho nyo guys, makakaipon kayo sa isang technique na sasabihin ko sa inyo guys. Hindi lang naman isang technique ang sasabihin ko sa inyo guys. Kumbaga, yung mga nalalaman ko at mga nababasa ko, financially lit-, financial literacy. So yun nga guys, yun yung share ko sa inyo guys. Paano ko, paano makakaipon ng, ng pera kahit maliit lang ang kinikita. So yun. So, eto na, eto na, eto na. Let's get started guys. So habang nagsasampay ako, so makinig kayo guys para mabilisan lang to. So ayun nga guys, uh, uh, as of for my, my experience guys, sa totoo lang guys ha, um, nahirapan din ako sa umpisa mag-ipon. Nahirapan talaga ako guys, nag-, mag-ipon sa umpisa kasi nga, 'di ba, uh, may nagpapaaral ng kolehiyo, dalawang college na nagpapaaral, tapos dalawa pang, may dalawa pang estudyante ng high school. So 'di ba, napaka-, napakahirap noon. And, and our source of income um, is a sari-sari store, and bilang isang O F W, hindi naman kalakihan ng sinasahod bilang isang O F W. So yun, gumawa tayo guys ng isang, uh, pag hindi, hindi kasya guys, hindi kasya ang kinikita natin dahil syempre, um, dahil sa inflation, di ba? Ang hirap, di ba? Ang hirap mag-budget. Kahit sabihin mong monthly talagang may kinikita ka, bukod pa sa iyong kinikita, eh may talagang meron kang, um, meron ka kailangan na may passive income ka. And then, uh, meron ka pang isang, uh, isa o dalawang side hustle na parehas kayong mag-asawa, ganun. For example, di ba? Ganun, ganun guys. Uh, ganun lang po yung kadali para makapag-ipon guys, makapagtabi kahit papano, kahit na nagpapaaral, especially sa mga, uh, grabe, di ba? Yung magpapaaral ka ng college, di ba? Napakahirap nun guys. So, uh, kailangan natin pag-isipan yan mabuti guys pag nag-ano tayo, di ba? Kaya pag nag, uh, sumahod tayo, kaya may kinikita tayo, kailangan din natin talagang mag-separate ng, ng savings natin. Kailangan din natin talagang mag-save. Hindi lang po para puro labas ng labas, yung mga expenses, mga expenses. Siyempre, kailangan din natin talagang um, mag-separate ng sarili nating uh, savings. So yun nga guys, kahit napakaliit lang yan guys, kayang-kaya natin hanggang sa lumaki, pwede natin yan gawing um, gawing kapirahan ulit yan guys, yung mga naiipon nyo guys. Alam nyo ba yun? Kahit paunti-unti, kahit limandaan, one hundred sa isang, sa isang linggo, kung lingguhan kayo sa sahod or may kinikita kayo bawat transaction nyo, makapagtabi kayo ng five hundred or to one thousand monthly, di ba? Hindi na, hindi na yun ano, oh, sa isang taon, makaka twelve thousand ka pag isang taan, isang libo ang uh, gagawin mo, di ba? Kung maiipunin mo yun, di ba? Uh, and then, syempre, kailangan mo rin ng panibagong uh, side hustle din, di ba? Hindi lang naman sa pag, uh, sa isang sahod mo, kailangan mag-ipon ka ng one thousand. Bukod pa dun guys, kung talagang gustong-gusto mo talagang makaipon guys, di ba? Syempre, kung talagang mindset mo makaipon at talagang consistent ka sa pag-iipon guys, ganun ang gawin mo. Huwag kang, huwag mong papalyahan na hindi ka makapag-ipon ng, uh, makapagtabi ng kahit magkano lang, di ba? And then, um, you need to do, kunwari, um, for example, for example guys, may, may emergency ka na, may emergency kang babayaran at hindi ka makapag-magtabi, kahit man lang konti lang, basta hindi ka mawawalan ng um, monthly na itatabi, di ba? Hindi mo kailangan uh, palyahan yan. Kumbaga, uh, yung one thousand mo na iipunin buwan-buwan, baka pwede naman kahit three hundred, four hundred yung maitabi mo, yung six hundred, yun yung um, pangdagdag mo doon sa kung may emergency ka nga talaga, di ba? Uh, pero sa totoo lang guys na, di ba, huwag mo isipin na may naitatabi ka kasi nga pag naisip mo na may tatabi ka, meron kang madudukot, di ba? Kaya dapat consistent tayo guys na hindi natin pwedeng galawin yung ating iniipon. So, ayun nga guys, di ba paulit-ulit ako nagsasalita tungkol sa uh, paano mag-ipon, di ba? Dahil tayo mga O F W guys, ganun eh, paulit-ulit din yung ginagawa natin. Patas ng isang kontrata, is sabihin natin, uh, ay makakaipon ako nito, isang kontrata. Tas nakalipas pala ng isang kontrata, na pangalawang kontrata mo na, hindi ka pa rin nakaipon kasi nga yung mindset mo guys at saka yung mga ginagawa mo guys na mga hindi naman dapat, na hindi naman dapat bilhin, ganun, nabibili mo kasi nga hindi mo, hindi, hindi ka consistent sa pag-iipon eh, hindi mo iniisip eh, hindi mo, hindi mo pinapahalaga yung mga kinikita mo guys. Hindi ba, hindi, hindi habang, hindi habang panahon eh malakas ka, di ba? Tayo mga O F W, hindi, hindi habang panahon eh malakas tayo. So, kaya kailangan natin mag-ipon, di ba? Yan guys, ang dami-daming mga finance, financial advisors na mga ano, na sinasabi nila ganito, may mga step-step pa, di ba? Oo guys, nandun na tayo, may mga step-steps talaga yan. Kung talagang gagayahin mo sila, yung step-by-step nila, good, di ba? Napakagaling mo. Pero pag hindi mo naman kaya, hindi mo naman magagawa yung mga step na sinasabi nila, baliwala yun, ba't ka pa nanonood, di ba? For what ka manonood? You're, you're wasting your time. So, di ba? So, alam nyo guys, hindi ako nagsasayang ng oras ko guys, sa totoo lang. Dahil, sa totoo lang, meron akong um, Dalawang side hustle dito, di ba? May main, ang main ko, ang main ko na, um, na work, and then may two sideline pa ako, di ba? Dahil kahit bawal guys, kailangan mo talaga. Kasi nga, alam mo naman yun na hirap, ang hirap ng buhay, di ba? Hindi naman lahat kaya, di ba? Kaya kailangan natin gumawa ng paraan. Hindi naman bawal eh, hindi ka naman nagnanakaw eh, di ba? Hindi ka naman gumagawa ng kalokohan para lang meron kang maipon, di ba? Ang sinasabi ko is, gumawa ka ng paraan para magkaroon ka ng side hustles, mga gano'n na hindi ka naman, ano, nasa iyo na yun kung anong klaseng side hustle ang gagawin mo. Pero sa akin kasi, um, eto, sa pag-YouTube ko, di ba? May side hustle na ako dito, di ba? Hindi mo namamalayan, nakakaipon ka na pala ng, ng pera na hindi mo namamalayan. And then, uh, yung isa kong side hustle din. Bali, dalawa yung side hustle ko habang may meron akong active income. So, yun yung active income ko is eto yun guys, yung nagtatrabaho ako bilang isang O F W. So, yung ganun lang po yung, yung inaano ko sa inyo guys. Kailangan din natin talaga maging consistent. Consistent talaga tayo guys. Hindi lang tayo isang O, hindi lang, hindi lang bilang isang O F W guys, ang sinasabi ko dito guys. Generally guys, lahat, kapangkalahatan to guys, kailangan natin mag-ipon. Kasi hindi natin alam, di ba, yung mga uh, emergency kailangan, di ba, may, parang hindi natin mangutang, di ba? At least meron tayong, at saka isa guys, ang uumpisa natin is yung, uh, um, ano ba, ano bang, da, ano bang goal mo? Ba't ano bang, ano mo, di ba? Yung iniisip mo, bakit ka nag-iipon, di ba? Para sa iyong um, emergency fund. So, yun nga guys, kailangan mo mag-ipon para sa iyong emergency fund. Para pag may emergency, may emergency nangyari sa, uh, sa inyo, di ba? Hindi naman sa pinag-ano, di ba? Ganon, ganon naman tayo guys eh. Uh, hindi naman, hindi naman tayo perfecto, di ba? Siyempre, hindi na kailangan mangutang kasi nga meron ka nang nakatabi. Yun nga guys ang gustong-gusto kong i-ano sa inyo. May, may uh, emergency kang ano, may babayaran sa school, mga anak mo na im, talagang kailangan, kailangan talaga ng bayaran at may madudukot ka na hindi ka mangungutang, o, di ba? Ganun lang yun kadali guys. Kailangan nating umpisahan mag, uh, magtabi para sa emergency fund. Ano ba talaga, di ba? Bakit ka nga ba talaga nagtatabi? Di ba? Ba't ka ba talaga nag-iipon? Di ba? Tanungin mo sarili mo. Kung talagang gustong-gusto mo mag-ipon, gumawa ka ng, ng bucket list mo. Bakit kailangan mo mag-ipon? Para saan ba yung pinag-iipunan mo? O, di ba? Ganun lang yun guys eh. Kailangan mo talagang mag-ipon kasi nga sa hirap ng buhay ngayon, mahirap makahanap ng mauutangan. Dahil lahat ng uutangan mo, eh may porsyento din yan. Mayroon din karagdagang bayad din yan, may interest din yan guys. Sa totoo lang. Kala nyo? Di ba? Ganun lang yun guys. Kasi kaya dapat ang mindset nating mga Pilipino dapat ganun.
Maging consistent sa pag-iipon, di ba? Maging consistent sa pag-iipon. Uh, kung ano lang yung kailangan nyo, di ba? Yun lang naman ang bibili nyo. Hindi na kung, kaila- kung ano ang binibili nyo kasi nga, kung iipunin nyo yung mga pinagbibili nyo guys, wala. Di ba? Saan, saan tayo pupulutin yan? Di ba? Babalik at babalik pa rin kayo, di ba? Dahil hindi habang buhay guys, sinasabi ko sa inyo, hindi habang buhay malakas tayo, masigla tayo, uh, malakas yung pangangatawan natin para magtrabaho, di ba? Ganun lang yun guys. Isipin natin yung ating kalusugan, di ba? Na hindi, hindi habang buhay nakapag ano na tayo. So, ang ginawa ko guys, ang, ang inuna ko, sa totoo lang guys, hindi, hindi ako nagpabongga ng aking bahay. Basta may matirhan lang ako at maayos yung aking pamilya, okay na yun guys. Hindi ako nagpabongga ng bahay, hindi ko inuna yung bahay dahil, um, dahil mayroon akong anak na apat na puro mga nag-aaral dati. So, inuna ko ang pag-aaral ng mga bata. And then, uh, dahil hindi ako, hindi, hindi pa sapat ang aking sinasahod, so ang ginawa ko is nag-side hustle ako, nag-sideline ako, di ba? Ito na ngayon. Hanggang ngayon guys, ginagawa ko yan. Sa totoo lang. At kumikita naman ako. Imbis na yung uh, allowance ko, uh, kukunin ko sa aking salary, hindi ko na kinukuha, hindi ko na nagagamit yung aking salary. Kumbaga, sa aking uh, kinikita, sa mga sideline ko, yun, yun na lang pinagagastos ko na iba at nakakapagtabi pa ako kung ano yung sobra at hindi ko inuubos lahat ng mga kinita ko guys. Hindi ko talaga inuubos yan kasi nga hindi naman lahat uh, mauubos mo eh, di ba? <laughs> Ganun ako guys mag-isip. Kaya guys, kung ano man yung iniisip nyo, sana uh, maano, maano, maano nyo to eh, ma, mailagay nyo sa inyong kukote, lalo na ng mga O F W guys. Alam nyo sa totoo lang, ilang taon na rito sa bansa, sa ibang bansa guys, wala pa rin naiipon. Nagtataka, nagtataka pa sila kung saan uuwi sila, uuwi sila, wala silang baon, wala silang kapera-pera na naipon ba. Wala rin silang emergency funds, di ba? Wala talaga. Di ba? Ganun lang yun guys. Ganun lang tayo mga Pinoy. Kailangan natin maging consistent sa ating pag-ipon, di ba? Di porkit pag-iipon, yung mga sinasabi nila, wag, wag na kayong ano, yung mga paniniwala dati kasi na mag-iipon ka sa alkansya. Tas yung, yung naipon mo sa alkansya, eh, may mangyayari sa iyo, may ma-hospital ka, yun ang pambabayad mo, yun ang iniisip nila. Hindi ganun guys, di ba? Kaya ka nga nag-iipon para sa emergency fund mo. Kung may kailangan ka, kung may, nagka, may nagkasakit sa inyong uh, pamilya, di ba? May madudukot ka, hindi ka mangutang. O, di ba? Eh, yung naiipon mo na yun, makukuha mo yun. Hindi ka na mangutang, di ba? Eh, di doble-doble pa. Pag, kunwari, nakautang ka o may porsyento pa yun, o ah, saan ka pa, saan ka hiram ngayon ng walang, walang tubo, di ba? Pwedeng mo nga isang layong bahay mo para lang may pangtustos pag papaospital sa pamilya, di ba? Sa uh, pamilya mo, di ba? O ganun din, magkaka-interest din yun, di ba? Kaya kailangan, umpisahan mo na guys. Yung mga bago-baguhan pa dyan, di ba? O kaya kahit hindi mga baguhan ng mga O F W guys, gawin nyo na to guys.
Promise guys, maging al- maging alerto kayo sa inyong kaperahan, huwag kayong, huwag kayong ano dyan. Sa totoo lang guys, gigil na gigil talaga ako sa mga hindi na marunong mag-ipon. Alam nyo, oo, sa totoo lang guys. Kasi, alam nyo guys, hindi naman ako sa ano, di ba, nagmamayabang. Sa totoo lang, ang dami ko nang pinaghihirapan na buhay o for almost thirteen years na talagang um, O F W tayo. Siyempre, di ba, Ma, uh, may anak tayo, kailangan patapusin natin yung mga anak natin sa pag-aaral, di ba? O ngayon, nakapagpatapos na ako sa pag-aaral ng mga, ng dalawa kong anak sa kolehiyo, nagtatrabaho na, they're giving also back the, uh, uh, nag, nagbibigay din sila kahit paano, di ba? Yung mga uh, expenses sa bahay, gano'n, di ba? Nakakatulong talaga sila. So, yun, pasalamat talaga ako. At um, ganun ang mindset ng mga anak ko at nakapagtapos sila ng hindi pa nag-aasawa. So, yun lang, thankful talaga ako dun guys. So, yun nga guys, sana, sana may itanim nyo sa utak natin, no? Lalo, lalo na yung mga O F W, yung mga ano dyan, di ba? Mga, <laughs> ay naku, kawawa talaga, kawawa talaga kayo guys pag nag, um, nagkasakit kayo at wala talaga kayong madukot. Promise guys, matututo kayo. Dapat tandaan nyo guys, paano mag-ipon, di ba? Dapat nasa consistent, consistent kayo mag-ipon. So hanggang dito na lang. Please don't forget to like, um, subscribe, and comment my channel guys para mabalikan ko guys. Thank you. Bye-bye. Paalam.